Lakas ng hangin, grabe. Ito yung sitwasyon dito na sa amin. Sa uh, Barangay Cabugao, sa bayan ng Coron. Sa weather track ng PAGASA, kakalagpas lang ng bagyo sa bayan ng El Nido. Sa lugar ng El Nido at Inopacan. So yan, lalaki ng alon sa taas oh. Hindi ko lang alam makita sa video, pero malaki yung alon sa taas. Malakas pa yung ihip ng hangin. So kahit na nakalampas na. Grabe lakas ng hangin. So wala na rin mga so far, wala naman. Makikita na mga naapektuhan ng bagyo. Uh, karamihan ay naitago na. Ayan. Ayan. Uh, karamihan ay naitago na doon sa loob. Ayan ano mga katribo ha, masyadong malakas yung hangin dito sa barangay ng Cabugao. Ah, bale dito ako sa dulo ng tulay. So nag-check nga ako baka meron pa mga bangka dito sa labas. Ayan, sobrang lakas ng hangin dito ngayon. Ito yung mga kaganapan dito ngayon dito sa amin. Kahit na ayon sa balita, ang bagyo ay nakalampas na ng bayan ng El Nido. So, ayan. So doon sa taas, masyadong malaki yung alon. Ah, at yung isla na yon, open po sila. Uh, isla ng Sitio Dilian. Ah, hindi pa namin alam, wala pa kaming balita kung anong sitwasyon nila doon ngayon. Dahil open sila doon at yung mga kabahayan ay malapit lang sa dagat.
So may kibalita pa kami. Hanggang ngayon na nakikipag-communicate pa kami kung ano na yung sitwasyon nila doon ngayon. So far dito sa amin sa barangay ay uh, wala, okay lang naman ano, walang ano, wala namang uh, masyadong naapektuhan. So maliban na lang siguro sa mga uh, pananim nilang ano, pananim ng mga saging, uh, kung ano ano pang mga ano, mga pananim gaya ng mga gulay. So yun lang. So ito pa yung update namin dito sa barangay ng Cabugao, sa uh, dito sa nasakupan ng bayan ng Coron dito sa Palawan. So tayo galing kanina. Ay, uh, uh, Typhoon Tino. Ayan. Ayan. At ito mga solar na to, mga nakakabit to, ito yung solar street light namin dito sa Pantalan. Kaya lang pinangbaba muna, pinantanggal, baka ilipad ng hangin itong mga solar panel niya. Kaya nilapag na lang muna dito sa semento. So, ibabalik na lang ulit pag tapos nitong bagyong Tino. So yung ibang waiting shed namin dito, gaya po nito. Yan. Yung inyo pong nakikita ay sira na yung kanyang yero. So natuklap na. Sobrang lakas ng hangin. Halos pinunit niya. Napakakapal po ng yero na yan pero napunit niya pa.